Mega love shout out everyone. Dito po tayo sa gusaling yan. Pasukin natin guys. Panoorin natin kung ano yung mga laman yan. Uh, dito ay sabi niya is Rockery. So panoorin nyo guys. Marami kasing mga magagandang mga bato na ang kikintab. Sa, so samahan nyo ako manood guys. Ang ganda. So ayan. Samahan nyo ako guys. Tara po, pasok pa tayo. Ayan. Mamahaling bato. Hello guys, nandito ako sa mga iba't ibang klase ng mga bato. So ayan guys, magaganda sila. Makikita ko sa inyo yung mga bato. Ito, malalaki. Ang lalaki, tapos ano, ang gaganda, ang kikintab. Ayan guys. Ayan. Tapos ito pa. Ayan guys. Ito ako sa museum ng mga bato. Ayan guys. Ayan, makikita nyo guys ang maraming bato. Ayan guys. Lalaki siya. Sobrang laki. Pero ang gaganda guys. Makikita nyo yung mga hugis ng mga bato. Diba? Ang, ang kikintab. So ayan guys. Napunta ako dito. Na, ako lang mag-isa. Pinasok ko ito. Kala ko ako ano lang, parang parang building lang siya. Pero pinasok ko, ang ganda pala ng mga klase. Iba't ibang klase ng mga bato. So ayan guys. Diba? Nakakamangha yung mga bato na ano, galing ano siya, mountain rock. Sabi niya, mountain rock. Iba't ibang klase. Mapapanood nyo, mapapanood nyo guys ma'am, sa aking video. Makikita nyo dyan sa video ko na maraming bato. Ayan, yung mga iba't ibang klaseng bato, diba? Ang lalaki. Basang-basa ako ng pawis. Pero pumasok ako dito guys, namangha ako sa kagandahan ng ano, ng view. Diba? Yan guys.
Ayan guys. So, ayan guys, panoorin nyo mamaya. Abangan nyo at uh, makikita nyo yung mga pangalan nila. Yung iba't ibang klaseng ano, iba't ibang klaseng mga bato, sabi niya. Yung ano yan, nature, sabi niya, nature stone, intelligent delight, ganun yun siya. So ayan guys, uh, maraming salamat sa mga manonood. So panoorin nyo guys yung mga iba't ibang klaseng bato. So ayan guys, samahan nyo ako guys manood sa mga bato. Papakita ko.
So, ayan guys. Thank you so much sa mga nanonood ng aking videos. Maraming salamat po. Naway nagustuhan nyo ang aking video ngayong araw. So, yan lang po ang video update ni Makarisma Meljen Movida Vlogs. Maraming salamat muli at God bless everyone. See you on my next video. Bye-bye.
Tangan ni madam mabalay. Mabalay sa.